Ay mga kapatid, mapagpalang gabi sa inyo, mapagpalang araw. Share ko lang sa inyo yung mga alaga kong mutya. Ito yung trubungko ng mutya, trubungko ng ahas. Ano po siya? Ang ulo niya. Ahas po ito. Ito naman is mutya ng langka. Gandang parang dalawa siyang mutya ng langka. Pangil ng kidlat. Ito mga kapatid yung ano ko. Hmm. Mutya. Paa ng diwindi. Kambal. Kambal paa ng diwindi. Paa po siya. Ito naman mutya ng bayawak. Para siyang ano eh, para siyang kumudo. Yan, dalawa ulo po ito eh. Mutya ng bayawak. Ayan po, ito po yung isang ulo niya. Ayan po. Mutya ng kumudo. Bayaw, mutya na siya ng bayawak. Dalawa ulo niya yun. Ayan. Ayan. Ganda to sa ano, protection at saka sa pangnegosyo, kabuhayan. Tsaka yung bato umo. Ayan, tatlong klase na bato umo ko dito. Nakukuha ko lang to sa ano eh, sa mga marmol. Sinisinsil ko lang to bago ko to makuha. Okay. Tsaka mutya. Kuko ng diwata. Ayan. Ganda sa pangkabuhayan. Kuko. Ipo-ipo. Siya.
Ang kidlat. Mutya siya. Kabal na siya, kabal. Kabal ng kidlat. Ang linta. Ito naman ay mutya ng linta. Ganda sa kabuhayan, tsaka pang protection. Mutya ng linta. Mga kidlat. Mga mutya ng kidlat. Ito siya, mutya ng kidlat. Oh. Umo. Yan siya. Ba. Kabal ng kidlat. Pangkabal siya. Nagagamit ko din siya to eh. Itlog. Itlog na bato. Ano siya ng tagak. Mutya. Ng ano. Ibon na ano. Tagak. Diba ang tawag nila dun? Mm-hmm. Mga kidlat. And then yung mga ano, liksi at kabal talaga itong mga kidlat. Yan po mga mutya ko mga kapatid. Ang ngipin. Ngipin ng kidlat. Pangil. Pangil ng kidlat. Kaya ito, tuway-tuway. Luno na tuway-tuway. Tuway-tuway po siya. Mutya, tuway-tuway no. Luno. Ganda to sa ano, tagabulag at saka ano, kabuhayan. Mutya ng lupa. Yung mutya ng lupa. Yung mga legit na mga ano, mutya. Ito po yung mutya ng lupa talaga. Nawala nito yung kasama nito, yung bato siya na magaan na nadudurog, tapos maya-maya babalik sa sa dati niya, mabubuo na naman siya. Nawala yung kasama nito.
Nawala sa altar ko, siguro tumakas. Ayun lang po mga kapatid, share ko lang sa inyo yung mga, mga alaga kong mutya. Ito rin po sa kabal. Mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. God bless.